So guys, ayan! Isusurprise namin si Daddy! <laughs> Kadahil may second baby na kami! Yay! Nakakaano, bumubulong kami, bumubulong kami ni Hailey kasi tatawagin namin si Daddy. Ayan!
Daddy.
Ayan! Para malalaman, susurprise natin si Daddy kung anong magiging reaction ni Daddy. Kasi guys, actually si Babe at saka ako, decided na kami talaga magka-second baby. Ang daming beses na nag, ano, nag-positive yung P T ko. Kaya lang, every time, parang wala lang, for false alarm lang pala. <laughs> So ngayon, excited akong sabihin sa kanya na kinakabahan kung paano sasabihin namin ni Hailey. Ayan na, hawak na ni Hailey. Are you ready? Are you ready? Galingan mo, Hailey, ah. Ready ka na. Susurprise na natin si Daddy. What do you like? Baby sister, baby brother? Baby brother daw gusto ni Hailey. So, let's go. Okay? Tatawagin natin.
Lagyan mo ng ano, Joy. Uy, sir,
Sir! Sir!
Bakit? Dali! Ito! Dali! Yung kotse, dali! Dali! Babe! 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 Put! Put! Naka-vlog! Put! May baby na kami ulit! May baby tayo na.
Kahapon, galing kami. Kasama ko si Hailey.
Oo.
Ayun, hindi ko alam na buntis ako.
Oo.
Akala ko kasi may nararamdaman lang ako.
Oo.
Tapos yan, nakita ni Doc, five weeks na. <laughs> Five weeks na si baby! Tuwan-tuwa
Nga si Hailey!
Langya ka, naiyak ako kasi sabi niya kanina pa, kagabi pa, ito si Ate Russell sabi sa akin, si ano ma'am, nahihilo. So akala ko naman pagod sa ano trabaho kasi busy, busy lagi ito. Busy kami lagi. So akala ko pagod lang. O di galing din akong shoot. So pag uwi ko pagod din. Tapos kanina gano'n na naman, nahihilo ko, nahihilo ko, sabi niya. Tapos ito sumigaw, si ma'am nahihilo. So, kala ko ano nangyari sa'yo.
Tawang-tawa ko si sir, nag nagpajama ka.
Ang bilis ko magpajama eh, di ba naka, naka-boxer lang ako? Ang bilis. Muntik pa ako malaglag sa baba.
Asagta na nagpapajama.
Kinabahan ako sa'yo, kala ko nahilo siya. Yung kala ko bumagsak siya, tumumba siya, ganun. Loko kayo.
Ano?
Sila Coco, Coco, alam nyo rin to, Coco?
Oo. Ikaw na lang.
Oh, wag ka may stress. Wag ka may stress, ha? Wag ka may stress, ha?
My baby, ano, yeah, yeah.
Okay na. Yeah! Buhay na tayo!
Boy or girl?
Apat na tayo.
Apat na tayo! Baby na tayo!
Thank you. Alam nyo to, alam nyo?
Hindi pa nga namin alam! Ito pa lang sila Boy.
Asan siya dyan?
Five weeks na kinabahan, Daddy. Tapos na.
Kinabahan ako sa'yo, akala ko.
Kinabahan!
Tapos nakayuko pa siya. Nakayuko pa siya dyan.
Natatawa nga kami. Hindi, hindi. Grabe kasi kayo sumigaw.
Hindi, nakita ko sa hagdanan nakapajama.
Sumigaw kasi si Ate Ras.